Happy Sunday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy po nating minomonitor ang low pressure area dito po sa silangan ng Visayas sa labas ng Philippine Area of Responsibility habang patuloy naman lumalayo itong si Typhoon with international name na Koinu na dating si Jenny dito po sa may southern portion na po ng Hong Kong and Macau, dito sa may southern portion of China at patuloy na nakakaapekto doon. Samantala, itong low pressure area na nasa labas ng ating PAR as of 3 in the afternoon ay nasa higit 1,500 kilometers po sa silangan ng Visayas. Base sa ating analysis, mababa ang tsansa na itong low pressure area ay maging isang bagyo sa susunod po na 48 hours. So ibig sabihin, bukas at sa Tuesday, asahan pa rin po na magiging low pressure area ito. Subalit, either bukas or sa Tuesday din, papasok itong low pressure area dito po sa may silangan ng Visayas at yung trough or yung extension nitong low pressure area ay siyang nakakaapekto na po dito sa silangang bahagi ng Mindanao. At habang lumalapit itong low pressure area, ilang pang bahagi ng Mindanao and Visayas ang magkakaroon ng mga paulan dahil mismo dun sa low pressure area. So patuloy po natin itong imo-monitor. Sa susunod na 12 oras or ngayong gabi hanggang bukas ng madaling araw, pinakamataas ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa bahagi po ng Caraga Region, kabilang na ang Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Asahan po yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms sa mga susunod na oras na posible magdulot ng mga pagbaha or pagguho ng lupa doon. Base rin sa ating latest satellite animation, ilang pang bahagi po ng Mindanao ang epektado ng trough nitong low pressure area. So asahan din yung mga pag-uulan sa mga susunod na oras, nagtatagal po ito ng 2 hanggang 3 oras. Ilang bahagi pa po ng Luzon and Visayas, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan hanggang bukas ng madaling araw. Meron tayong chance ng mga localized or mga isolated thunderstorms lamang po dito sa ilang bahagi po ng Luzon, particularly sa may Central Luzon, sa Metro Manila, katatapos lamang po ngayong hapon yung mga pag-ulan natin na saglit, at ilan pang bahagi po ng Western and Central Visayas, possible po na magkaroon din ng mga pagkidlat, pagkulog na nagtatagal lamang ng 1 hanggang 2 oras. By tomorrow, araw po ng Lunes, asahan pa rin yung similar weather conditions in many areas of Luzon as today. Pinakang mataas po ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa silangang bahagi po ng Bicol Region as well as Quezon Province, umaga pa lamang, and then for the rest of the day, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, nasasamahan po ng mga matataas na tsansa ng pag-ulan at pagkidlat pagkulog pagsapit po ng hapon. And for the rest of Luzon, asahan pa rin po ang generally mainit at malinsangan na panahon po, lalo na sa tanghali. So posible maglaro between 32 to 33 degrees Celsius yung ating maximum temperature, kabilang na dyan ang Metro Manila. Then pagsapit po ng hapon hanggang gabi is bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, nasasamahan din ng mga pulupulong ulan, hindi ito dahil sa low pressure area, kundi dahil pa rin sa localized thunderstorms.
Sa ating mga kababayan po sa Visayas, kung lalabas tayo ng bahay dito sa may eastern and central portions, magdala po ng payong dahil mataas ang tsansa ng mga pag-ulan umaga pa lamang dahil dun sa trough of low pressure area. So meron tayong mga light to moderate with at times heavy rains lalo na po sa hapon hanggang sa gabi. Habang sa Western Visayas, mataas din po ang tsansa ng mga pag-ulan pagsapit ng hapon, dulot din ng trough ng low pressure area. Samantala, pinaka-apektado ng mga pag-ulan by tomorrow, itong Caraga Region, Northern Mindanao at bahagi po ng Zamboanga Peninsula. At meron din tayong mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms na posible magdulot ng mga pagbaha, pag-apaw ng ilog or pagguho ng lupa. Other areas ng Mindanao such as Bangsamoro Region, mataas din po ang tsansa ng mga pag-ulan pagsapit ng hapon, gayon din sa Soccsksargen at sa Davao Regions, ugaliin din po na magdala ng payong.